Uh, welcome to the science class, kahit hindi naman science ang pag-uusapan natin. Ako nga palang professor nyo, PinoyHeisenberg. Ngayong araw pag-uusapan natin yung mga bagay na gusto natin. So itong uh, post na to, nakita ko lang to habang nag-i-scroll ako sa Facebook. Basahin natin. I remember when I wanted what I currently have. I'm grateful. So di ko lang alam kung parang medyo may mali sa structure ng sentence na to. Pero maintindihan, maintindihan nyo naman yung buong thought ng sentence na to. Para sa akin, yung understanding ko nito ay, para sa akin lang to, um, naalala ko nung yung mga bagay na gusto ko dati ay meron na ako ngayon. At I'm grateful. So, ayun yung understanding ko dito sa sentence na to. Pero uh, hindi naman yan yung pag-pokusan uh, natin ngayong araw. Kung iisipin natin, karamihan ng mga bagay na gusto natin nung bata pa tayo ay meron na tayo nun ngayon. Hindi lahat ha, pero karamihan. Isipin mo nung bata ka, gusto mo kumita ng sariling pera mo, gusto mong maging independent, gusto mong mag-move out, gusto mong manirahan mag-isa para subukang maging independent, gusto mong makatulong sa mga parents mo financially, gusto mong makatulong sa mga kapatid mo. Kung ano man yung mga bagay na ginusto natin noon, uh, meron na tayo nun ngayon. Hindi lang natin nare-realize kasi masyado tayong distracted sa napakadaming bagay sa buhay natin. Literally, yung technologies natin ngayon, especially yung mga social medias, are designed to steal our attention for as long as possible. Kaya minsan hindi na natin nare-realize yung mga bagay na meron tayo ngayon. Yung mga bagay na meron tayo ngayon, ito yung mga winish natin, hiniling natin nung mga bata pa tayo, nung nasa murang edad pa lang tayo. Napapaisip ka siguro, oo nga no, ito yung mga bagay na winish ko dati, pero bakit parang hindi ako masaya? Kasi baka sa sobrang distracted mo, hindi mo na alam na meron ka na pala nito. Meron ka na pala ng mga bagay na gusto mo dati. Ako katulad ko, pangarap ko dating magka-laptop para makapaglaro ako at para makagawa ng mga YouTube videos. Masaya ako nung nabili ko yung laptop ko. Pero uh, as time passes, na-realize ko na hindi ko na masyadong nagagamit dahil puro ako cellphone at scroll and scroll, nanonood ng mga videos sa social medias na wala namang ambag sa buhay ko. Kaya ngayon, iisi- kaya ngayon isipin mo yung mga bagay dati na winish mo na meron ka na ngayon at i-appreciate mo dahil meron ka na nun ngayon. Dati wish mo lang yung mga bagay na yan. Pero ngayon, meron ka na, nasa iyo na. Huwag mong kalimutang i-appreciate yung mga bagay na meron ka dahil pinaghirapan mo lahat ng yan.
So, ayun lang muna. At maaga tayong matulog dahil maaga pa tayong gigising para sa sweldong kasya lang sa pangbuwanan nating gastusin. Ako nga pala ulit ang professor nyo, PinoyHeisenberg.